Problema ay tutugunan. Mga nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manalig ka lang at lahat ng mga pagsubok ay ating
Okay, nais humingi ng tulong si alias Nardo ng Barangay Magbalyo, Kabankalan City, Negros Occidental dahil pinasok ang kanilang tahanan ng madaling araw at muntik nang halayin ang kanyang dalawang menor de edad na pamangkin. Okay, makakausap po natin si Nardo sa kabilang linya. Magandang hapon po, Sir Nardo ng Kabankalan City.
Hello, Hello.
Nardo. Yes, sir. Go ahead po.
Hindi, mali po ito, sir. Bayani Sulgat po ako.
Ano po?
Mali yata yung nai-patch up natin, ano?
Na-connect.
Oh, na yung Action Center, mukhang mali yung nai-patch up natin. Ano?
O baka hindi niya alam na binigyan natin ng alias siya.
Oh, mukhang mali.
Oo.
Ah, alias Nardo.
Kayo po ba yung taga Kabankalan City?
Kabankalan.
Kaya nga.
Sir, kayo po ba yung taga Kabankalan City? Hello, magandang tanghali.
Ay, nawala, nawala.
Oh, medyo nagkaroon ng ano, no?
No, Sige.
Ito nga, sir, ano, yung
Alam mo, parang ito yung inirefer ng ating Saudi patroller na si Kuyang Vic Gardose, Kabankalan.
Tayo, Yan na. Yes, sir. Oo, ayan na, connected na daw po, sir.
Hello, alias Nardo. Hello.
Yes, sir. Magandang tanghali po.
Sige po, pakikwento mo po yung nangyari.
Bali po, according dito po sa ating victim, noong Sabado ng madaling araw, alas 3 po ng madaling araw po ng Sabado, habang sila ay natutulog sa bahay, nagitna nila na mayroong, nagitna ng isa na mayroong tumusok sa kanyang likuran, kaya nagising.
Okay.
Okay, nung kanyang pagising, pagdilat ng kanyang mata, ay nahagisna niya na ang kanyang kamay, dalawang kamay, ay nahawakan na po nitong suspect. Nakaikis po yung dalawang kamay na hawak-hawak ng suspect. At ito po ay iniilawan ng, kung alam mo po yung lighter na may maliit na ilaw, yun ang nakailaw doon sa victim. Bali, dalawa po, yung minor de edad po na magkatabi po na natutulog. Hello po?
Sige po.
Yes, sir.
Sige po, sige po.
Nardo, anong nangyari? Ah, naging muntik na, no?
Ay di, Pumiglas po ito.
Muntik lang.
Nagpupumiglas po itong victim.
So wala naman nangyaring masama. Ah, attempt lang. Tama?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Identify niyo ba yung salarin? Yung pumasok?
Ano po?
Identify niyo ba yung salarin, yung pumasok? Kilala niyo po ba? Nakilala niyo?
Opo, sir. Kilala ng victims po. Kasi dito,
Yun ang importante.
Yes, sir.
Diba?
May identity, oo.
Okay.
Baka may action na, sir. May update na ano dito.
Anong naging update dito?
May reklamo na ba ito?
Pumunta na ba kayo sa police station?
Actually po, kahapon, pagkatapos ng pangyayari, ay nagpa-record po agad-agad doon sa barangay.
Ah,
Apo, pagkatapos po,
Hindi lang pang barangay ito eh.
Oo, kasi may minor, sir, eh. No?
Apo, tapos,
Pwede
Grave offense nga to eh.
Pinapunta po sa police station, Kabankalan City Police Station.
Sir?
Okay, go ahead.
Okay.
Tapos, pumunta kayo ng police station.
Opo, nung doon na po sa police station, pumunta sila sa women's desk ng police station sa Kabankalan. So, in-interview sila doon.
O, tapos?
Nung na-interview na yun, nabali ang ating victims po ay nasa hindi pa masyadong maayos ang kalagayan kasi po nasa trauma po yung sa pangyayari, kakatapos ng pangyayari. Kaya sa paghahapon, nung interview sa kanila, undecided pa po yung victims.
Undecided.
Undecided. Oh, bakit kaya?
Oh.
Oh, undecided.
Opo, kasi nasa traumatized po yung bata eh.
So,
Dahil?
Dahil sa pangyayari nga
Nagka-trauma daw, sir.
Oh, pero dapat igabay natin sila at panindigan.
akala nila papatay na sila ng gabi.
Di ba?
Yes, sir.
Para maparusahan yung mga salarin na yan.
Opo. Ayun po, salamat po.
Yun ang importante. Anyway, Kuya Nardo, nasa kabilang linya si Lieutenant Colonel Roberto Indiape Jr., ang Chief of Police ng Kabankalan City. Robert, magandang tanghali sa'yo.
Yes, sir. Good afternoon po, sir. Idol, sir.
Ayun, magkikita tayo dyan sa September.
Magandang hapon po, sir.
Yun!
May invitation ako dyan eh.
<laughs> Abangan mo yan, ha? <laughs>
<laughs> Nagtaka siya. September? Ay, hindi, August ata.
<laughs> Next month, sir. Next month.
<laughs> Next month. Anyway, Robert, ano ang naging action natin?
Bale, sir, kanina, sir, bumalik itong yung complaint natin, sir, yung victim, kasama yung mga tiyahin niya, sir. Kinuha na, sir, ng statement para ma-file tong kaso bukas, sir.
Okay, yun ang importante.
Tama yan.
Identified ba kung sino yung kino-complain?
Yes, sir. Identify, sir, yung suspect. Tapos, sir, naka-ready na tong mga documents. Ready for filing na po bukas, sir.
Ayun!
Yun naman pala.
Ayan, dapat file mo na ng kaso yan bukas, Robert.
Stop it.
Ha?
Action agad!
Agad-agad. Para action agad. Okay?
Okay, Lieutenant Colonel Robert, maitanong ko lang, sir, ano? Nasaan na ngayon yung mga bata o yung dalawang biktima?
Biktima.
O?
Sa ngayon, sir, yung complainant na 18 years old, kasama yung pinsan niya, sir, na minor din, sir.
14.
Kasama sa mga tiyahin niya, sir, tiyahin niya. Sa guardians.
Okay, baka pwedeng i-undergo natin sila.
Pabalik sila bukas, sir.
Sa counseling. Ano, sir?
Ma-file sir yung kaso.
Okay, Robert, i-undergo natin sila, paalalayan natin ng counseling sa ating mga psychologists or sa DSWD.
Yes, sir.
Then, siyempre, expert din naman ang ating women's and children chief dyan, eh, bigyan din sila ng paggabay. Counseling.
Yes po, sir. Kasi sabi ko rin dito, sir, yung mga WCPD, sir.
Kasi initially,
Ayun.
Nakikinig din, sir.
nabalitaan namin na na-trauma.
Yes, sir.
Roma.
At parang initially, ayaw pang mag-complain.
Oo.
Saka sir, parang ano, no, na parang yung mga guardian lang yung kasama ng mga bata.
Okay.
Totoo yun.
Nasaan ba yung mga magulang nitong mga bata na ito?
Yun.
Colonel Indiape?
Yes, sir, yes, sir.
O, nasaan ba yung...
Yung Yung parents sila, sir, ano na, sir?
Parents, yan.
Yung nanay, sir, yung nanay namatay na, sir.
Okay. Yung tatay,
Ah,
Sir.
Yung tatay nasaan na?
Kasama nila yung tatay nila, sir.
okay. Nandiyan din lang ang tatay.
kasama yung tatay.
Oo.
Mabait naman yung tatay.
<laughs> Oo.
Yes, sir.
Oo, kasi kaya ko tinanong, may mga salbahe din na.
Oo.
<laughs>
Siguro po isa pa sir malaman natin ano. Ano ba yung suspect natin? Ano, taga-riyan ba, kapitbahay ba nila o kakilala, kaibigan?
At si, ano bang background? Adik ba to? Lasenggo?
Itong ano, sir, itong ang suspect, sir, nasa Purok 2, sir.
Nasa...
Yung victim nasa Purok 4.
Nasaan po?
Purok 2, oh. Purok 4.
Sa isang, tapos yung itong background, sir, ang background, sir, ng suspect, dati na to, sir, may mga record sa barangay na pagnanakaw, sir.
So medyo malayo-layo sa kanila.
Oh.
And then may nakuha kami, sir, na information, sir, na ano, na gumagamit ng drugs. So, ibabalidate, sir.
Ayan, dapat tignan ninyo kung makot indak yan para makulong.
Totoo.
Oo.
Oo.
Yes, sir, ibabalidate namin, sir, para
Oo.
sir, mahuli di, sir.
Okay. Lieutenant Colonel Robert, ano, para lang sa kalinawan ng ating mga tagapanood, ano ba ang inakahandang reklamo na isasampa ninyo sa piskalya?
Ipapile namin, sir, yung acts of lasciviousness, sir, against sa suspect, sir.
How about yung ano, yung child abuse? Meron ba tayo nakikitang elemento ng child abuse? Considering ng isang biktima ay minor yata, no?
14 years old.
14 years old.
Yung isang yung kasama na victim, sir, hindi naman, sir, ginalaw, sir, ng ano ng suspect.
Pero yung oh, how about yung ano, yung pagpasok sa bahay, allegedly nakapasok sa bahay yung suspect.
Bali siya lang, sir, yung witness na nangyari. Yes, sir, nakapasok, sir.
Oh, anong pwede nating isama pang asunto, yung pagpasok niya sa bahay?
Trespassing, sir.
Ayun, isampa nyo ha, idagdag nyo ang kasong iyon dahil
Trespass to dwelling, sir.
Oo.
mukhang na-consummate niya yung kasong pagpasok sa bahay. Ha, para madagdagan na itong reklamo laban sa kanya at makulong na ito kasi magiging ano ito eh, sexual predator ito kung hindi ito makukulong. Ano?
Mahuli, oh.
Kaya dapat maging peaceful ang inyong bayan, ang inyong barangay diyan sa inyong lugar, Lieutenant Colonel Indiape, ha?
Kailangan mabawasan yung mga ganitong klaseng tao no, sa lugar nila.
Eksakto, eksakto.
Para sigurado tayong ligtas ang ating mga kababayan, di ba?
Tama.
Kaya Lieutenant Colonel Indiape.
Yes po, sir. Copy, sir. Copy, sir.
Okay.
Ayun.
So, maraming salamat po kay Mr. Dun sa Guardian, ano? Kay alias Nardo. Sa pagtitiwala sa ating programa, huwag po kayong mag-alala at tututukan po yan ng ating magiting na Chief of Police dyan, si Lieutenant Colonel Roberto Indiape.
Yo.
Okay.